Dahil po sa napakadaling access na meron tayo sa internet, napakarami na pong kinatatakutang balita ngayon ng mga tao. Ah, maraming natatakot sa mga lindol, lalo na po yung inaabangang the big one, yung pagbaha dahil sa global warming at climate change, tapos yung may mga tatamang asteroid sa mundo natin, tapos idagdag nyo pa po yung mga terorista, bagong viruses, banta ng, ah, gera, yung mga cyber terrorists, pati po yung mga hackers na baka mabiktima ka ng identity theft at, ah, manakaw yung mga pinaghirapan mong ipunin, yung mga umaaligid na mga U F O, and yung pag-take over po ng robots and A I sa ating mga tao in the future. Pero kahit malagay po yung mga yan sa headlines, wala po yung mga yan kumpara sa statement na pag-uusapan natin sa last part ng One Scary series natin.
Mom, can, can you pick me up? I'm scared.
At ito po ang isa sa mga pinakanakakatakot na maririnig mo mula sa Panginoon. Kasi once na marinig mo ito, alam mo na kung saan ka susunod na pupunta.
I'm so scared!
Pag-usapan po natin ang isa sa pinaka nakakatakot na passage sa Scriptures. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Marami po ang naniniwala at umaasa na pagkamatay nila, sa langit sila pupunta. Sino ba naman po ang ayaw? Pero ang mahirap po dito ay ine-expect mong makakapasok ka doon tapos na-deny ka.
You shall not pass!
May mga tao pong magugulat kasi may inaasahan silang paraan papasok ng langit. Pero ito po ang ikakagulat nilang marinig mula sa Panginoon sa araw ng paghuhukom. Ang sabi po sa Matthew seven verse twenty-three, "Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama." Naturally, iisipin po ng ibang makakabasa niyan, para lang yan dun sa mga taong kagaya nila Hitler, mga terorista, ah, serial killers, mga rapists, yung mga addict, at iba pa. Pero paano po kung malaman yung mga relihiyosong tao ang sinasabihan dito ng Panginoon?
What?
Religious people sa impyerno? Yes, meron po niyan. At ang Panginoon na po mismo ang nagsabing meron. Kanino po ba niya sinabi yung verse na binasa natin kanina? Ang sabi po ng Panginoon sa Matthew seven verse twenty-one, "Marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian." Sasabihin niya po ito sa mga taong tumatawag sa kanya ng Panginoon, pero hindi naman tunay na sumasampalataya sa kanya.
Gaya po sila ng mga taong binanggit doon sa Titus one sixteen. Ang sabi po doon, sinasabi nilang kilala nila ang Diyos, ngunit hindi naman nakikita sa kanilang mga gawa. Sila'y kasuklam-suklam at masuwayin at walang mabuting ginagawa. Ito po yung mga taong nagtatago sa pangalan ng relihiyon. Gumagawa po sila ng mga relihiyosong bagay, pero hindi naman talaga sila nagtiwala sa Panginoon. Mas nagtitiwala po sila doon sa sarili nila at doon sa mga gawa nila para makapasok sa kaharian ng langit. Ito daw po ang sasabihin nila sa Panginoon para makapasok. Ang sabi po dun sa verse twenty-two, marami ang magsasabi sa akin sa araw ng paghuhukom, Panginoon, hindi ba't sa ngalan niyo ay nagpahayag kami ng inyong salita, nagpalayas ng masasamang espiritu at gumawa ng maraming himala? In essence, sinasabi po nilang may ginagawa sila gamit ang pangalan ng Panginoon kaya dapat silang papasukin sa kaharian niya. Wala po itong pinagkaiba dun sa pitong anak ni Siva na nagpapalayas ng demonyo gamit ang pangalan ng Panginoong Jesus. Mababasa po yan sa Acts nineteen. Basahin po natin yung encounter nila dun sa isang may sapi. Ang sabi po dun sa verses fifteen to sixteen, sinusubukan nilang palabasin ang masamang espiritu sa pangalan ni Jesus. Pero sinagot sila ng masamang espiritu, kilala ko si Jesus, ganoon din si Pablo, pero sino naman kayo? At nilundag sila ng taong sinaniban ng masamang espiritu at sinaktan. Wala silang magawa kaya tumakbo sila palabas ng bahay na hubad at sugatan. Ginagamit po nila ang pangalan ng Panginoon pero yung demonyo mismo hindi sila kilala. Wala talaga silang relasyon sa Panginoong Jesus. Hindi naman po talaga sila mga disipulo ng Panginoon. Ginagamit lang po nila ang pangalan niya. Kaya naman itong mga sinasabi ng Panginoon dun sa Matthew seven na gumagawa ng mga religious na gawain gamit yung pangalan niya, ang sabi niya po sa kanila sa verse twenty-three, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama. Hindi po natin mauuto ang Panginoon. Hindi natin siya mabobola. Kaya naman hindi lang po mga obviously masasamang tao ang mapupunta sa impyerno. Pati mga taong umaasang makakapasok sila dahil sa hindi naman sila masyadong masama, dahil dun sa ginagawa nilang mabuti, kung ganyan ang iniisip nating dahilan kaya papapasukin tayo ng Panginoon, maririnig natin yung mga nakakatakot na salitang ito mula sa Kanya.
Oh, no, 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 no. Oh.
Actually, may isang Bible character po na napakarelihiyoso, aral na aral pagdating sa Old Testament. And inusig niya yung mga taong sa palagay niya ay kumakalaban sa Diyos na pinaglilingkuran niya. Hanggang sa dumating po yung time na na-encounter niya ang Panginoon dun sa daan at nalaman niyang ang Panginoon na pala ang inuusig niya.
Ang pangalan niya po ay Pablo. Akala niya ang ginagawa niyang pang-uusig sa mga Kristiyano ay ginagawa niya para sa Diyos. Yun pala, ang Diyos mismo ang kinakalaban niya. Kaya sabi po ng Panginoon sa kanya, Saulo, bakit mo ako inuusig? Siya po ang isang matibay na patunay na ang pagiging relihiyoso ng isang tao ay hindi po nangangahulugang may automatic na relasyon ka na sa Diyos. Yung mga pinag-aaralan po natin sa Matthew seven, nangangaral, nagpapalayas ng demonyo, and gumagawa pa ng mga himala. Pero hindi po sila kilala ng Panginoon kahit ginagamit nila ang pangalan niya. Wala silang relasyon sa Kanya. Paano ba nagkakaroon ng relasyon ang isang tao sa Diyos? Ang sabi po sa John one verse twelve to thirteen, ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Naging anak sila ng Diyos hindi sa pamamagitan ng pisikal na pagkasilang o dahil sa kagustuhan ng tao, kundi dahil sa kalooban ng Diyos. Malinaw na po sa mga talatang yan na ang tumanggap at sumampalataya sa Panginoon ang mabibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. And then dun po sa verse thirteen, nagiging anak ng Diyos ang isang tao ayon po sa kalooban ng Diyos. Nabasa din po natin yung kalooban na yan ng Diyos sa Matthew seven verse twenty-one. Yung gumagawa lang daw ng kalooban ng Diyos ang makakapasok sa Kingdom of Heaven. Ano po ba ang kalooban ng Diyos? Ang sabi po sa John six verse forty, sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. And then sa verse forty-seven, ganito rin po ang sinasabi. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi mo pwedeng sabihin sa Diyos na kaya ka karapat dapat pumasok sa kaharian niya eh dahil sa active ka sa gawain ng religion niyo. Lagi kang present, um, nagsishare ka ng salita ng Diyos, at kung ano-ano pang religious activities. Hindi po masama ang religious activities. Pero kung yan po ang gagamitin yung dahilan kaya kayo papapasukin ng Diyos sa kaharian niya, hindi po kayo makakapasok. Gaya po ng sabi sa Ephesians two verse eight to nine, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sino man. No, sa biyaya lang po ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Jesus, kaya maliligtas ang isang tao. Ang tunay na mananampalataya ay hindi naligtas sa paggawa niya ng mabuti. Ang Panginoon lang po ang nakapagliligtas, kaya dapat siyang sampalatayanan. Ang paggawa po ng mabuti ay bunga ng pagkakaligtas ng isang sumampalataya.
Pwede niyo pong madaya ang ibang tao, pero di niyo madadaya ang Panginoon. Ang sabi po sa Second Timothy two nineteen, ganoon pa man, nananatiling matibay ang saligang itinatag ng Diyos at may nakasulat na alam ng Panginoon kung sino ang sa Kanya. Huwag kang umasa sa magagawa mong mabuti para makapasok sa langit. Umasa ka sa ginawang sakripisyo ng Panginoon dun sa krus at sa muli niyang pagkabuhay. Huwag niyo pong hintayin ang araw na maririnig niyo mula sa Panginoon na, I never knew you.
Subscribe for more content.